Guys, ngayon ay magluto ako ng pinangat na isda, guys. Itong ating isda, guys, lagyan natin ng asin. Yan, tapos guys, lagyan natin ng kamatis sa ilalim ng isda, guys. Sa ilalim ng tulay. Pinangat. Tapos, maglagay ako ng onion. Hindi ko na guys, gin ano ang aking isda. Yan lang guys. Sunod, ilagay natin ang ating pangpatanggal ng langsa sa isda guys. Ay luya. Luya, luya. Yan. Yan. Tapos maglagay ako ng lemon. Lemon, lemon. Sandali. Yan. Lagyan natin ng lemon guys. Lagyan ko ulit ng asin. Tapos black pepper. Tapos maglagay ako ng sili. Ito pong sili ko guys. Oh. <laughs> Wala akong siling haba guys. Itong gamit ko na sili guys. Hindi ko siya pagdamihan ng sili kasi sobrang anghang yan guys. Tapos maglagay ako ng konting tubig. Yan. Ginluto ko na siya guys sa apoy. Tapos guys, maglagay ako guys ng buong paminta. Lagyan natin ng buong paminta. Yan, tikman natin guys ang ating isdang pinangat. Ito ang ating paboritong pinangat na recipe guys. Ang sarap. Ang sarap guys, ang sarap. Yummy.
Nakaluto na ba kayo, guys, ng inyong dinner, breakfast, lunch? <laughs> Ito po ay dinner ko, guys. Masarap kung daming kamatis ang ating pinangat na isda, guys. Ating pinangat. Ito ay naglagay ako, guys, ng konting oil, guys. Ganyan kami magpangat ng isda, guys. Magpangat ng isda. Isda. <laughs> Nagapitla na ako, guys, kasi gutom na ako, guys. Ang sarap, ang bango pa lang. Nagugutom na ako, guys. Yan, guys, ito po ay luto na po ang ating isdang pinangat. Tara guys, magkain na po tayo.